Oo mo na yun, ang pangkain na. Kabalanat niya nga,
May ano, may discount pag uwi mo. Kainin ko muna na, boy.
Titikman mo na. Ano?
Tikman ko, boy, na.
Ano?
Yung free taste.
Free taste, free taste. It's getting hotter and hotter and hotter. Magandang buhay, mga ka-farmer. Ayan. Happy birthday pala sa aking mahal na nanay. Nasa beach na naman sila. Eh, hindi na po kami makasama dahil alam nyo naman, preparation day ngayon talagang mahirap. Tapos mamamalengke, alam nyo na, mahirap pong iwan lang na, alam nyo na, preparasyon natin for tomorrow. Ayan. Kahapon po. Panoorin nyo sa vlog ni Ate Timmy. Siya na po ang nag-vlog ng kaunting salo-salo namin. Kami lang muna family. Ayan. Oh. 83 na ang aking nanay. Talagang getting ano. Shoutout na rin po kay Mami Zenny. Ayan. Halos sa magkabatch po sila. Mami Zenny, kay Nanay LP pala. Ayan. Kumusta ka dyan sa Rizal? <laughs> Ayan. Kumusta po kayo? So, ayan, mga naalala nating mga kabatch ni Mother yan. 80 plus. Tingnan natin tong tinatapos ni Junjun. Yan, pinipinturahan niya na ng ano. Actually, si Bebe kasi gusto niya, ano daw eh, tawag dito. Si Bebe, ang gusto niya, driftwood pa rin. Saan naman tayo kukuha ng mga driftwood? Yun ang ating problema. Kasi ang problema sa driftwood, sa kahoy, kung hindi maganda po yung kahoy, nabubulok din. So, ang hirap eh. Yan na. Ah, gano'n, nagalaw pa din ng konti. Oh, kasi ang doon lang eh, ang pinanggagalingan dyan eh. Oh. Alam mo, hindi gagalaw yan kung may kontrang ganon. Kung may kontra dito sa dulo, kahit dalawang kabilaan lang, hindi na yan, stable yan. Saan natin lalagay? Gusto mo sa paa lang, dalawang paa. Oh, pwede. Yan, di na talaga ganong kakalog dahil may kontra na eh. Pero okay na din naman eh. Magalaw ba? Pwede na yan. Na?
Tingin-tingin na ako ng mga orchids. May kamahalan din pala. May 200, 300 isang piraso. Saan kaya tayo makakabili ng medyo mura na? Dati naalala ko, tigo 100 lang yung banda eh. Tagal na pala, college pa ako noon. <laughs> 20, 25 years ago. Ang bihira. Pero kasi yung mga binebenta may bulaklak na. Oh. May nangunguha ng mangga. <laughs> Ha? Ah, yung gusto mo yung orange-orange. Si Kongkong ang magaling tumingin yan. Meron yan. Nasa taas daw. Nasa dulo yon. Nasa dulo. Si Kongkong alam niya eh. Pero halos tinira niya na din yata. Baka dun oh, doon sa dulong yon. Yung malalaki. Yan, galing lang ako sa loft at linilis ni Kongkong. Wala siyang trabaho ngayon. Ah, dito sana ako kukuha ng kangkong, napakaganda na spray na pala ni Rizal. Patay. Wala tayong kangkong bukas. Na-spray na pala. Ayun lang. Kain na, kain na. Ulam namin ngayon ay picadillo. Dito na ako makikikain sa mga boys. Along table kami. Saan ka pa? Napakasarap. Ayan, tuloy natin ang vlog mga farmer. Hindi ako nagpakain kahapon. Okay lang, fasting sila. Mamaya na ako magpapakain. So ayan, balik tayo. Hindi ko natuloy yung vlog ko kahapon mga farmer. Wala tayong gaanong ganap. <laughs> Tuloy ko na lang ngayon. May nilakad kasi kami ni Bebe. Ayan. Ay! Very early!
Good morning, good morning.
You just walk?
Yeah.
Okay.
I have to clean up the fish.
Ayan na, tapos na pala to, napinturahan na oh. Ang problema dito, sabi ko kay Bebe, gawa na lang sana kami ng parang platform na pahaba. Lalagay mo na lang yung orchids, naka Ano ba, naka kahit dalawang layer. Naka yung isa ganun, tapos medyo nakalabas naman yung isa. Pero sabi niya, iba daw talaga pagka kahoy. So, mukhang kailangan namin maghanap ng driftwood. Pero yung mga lumang ano naman, kahoy, ang problema naman doon ay nabubulok. Experience ko na yan kay Ma. Ang dami naming ano, talagang ang maganda sana yung Madre de Cacao. Matibay yung Madre de Cacao eh. Kaya lang wala naman na pong mahanap. So, ayun. Teka, may dadalhin pala ako ah. <laughs> Pag-akyat. Ayun. Kaya tayo dahil today is Saturday. Tayo po ay magninegosyo. Ayan. Sana marami po ang pumunta. <laughs> Si Junjun magtitinda ng kayumito. Papatinda natin yan. Si Ate Marisa ang unang sabi niya, blockbuster yung kayumito namin dito. Sabi ko, Jun, para naman na maging pera kahit papaano, ba't di mo dalhin dyan, ilatag mo. Hindi naman nakakahiya yun. Naiintindihan naman nila. So ano, malinis na pala. May nakuha kayang kamote? Wala siguro. <laughs> Patanggal na rin natin itong mga anong ito, papaya na ito. Ang balak ko sana, ampalaya pa. Pangit ang ampalaya na nakukuha ko, mga farmer ha. Di maganda. Maikli. Ewan ko ba, ibang anong nakukuha ko variety. Parehas lang naman east west. Ano kayang ano? Wala yung mahahaba. Nahanap ko yung mahahaba eh. Umulan na naman pero ulan, ulan mga ka-farmer. Pero tingnan niyo naman ang ulan. Hindi naman talaga. Oh. Pero ulan siya. Basa yung kalsada eh. Pero alam niyo naman. Uy, gumaganda yung ating duhat. Tingnan niyo, may bunga na. Tingnan niyo naman. Oh, may bulaklak na. Ganyan ang grafted. Kaya kung ako sa inyo, yung mga nanghihingi ng buto ng aming duhat, wag na po. Bumili na lang kayo sa mga ano na talagang ano naman mapagkakatiwalaan, grafted na po na giant duhat. Tingnan niyo yun, no? <laughs> May bulaklak na. Ibig sabihin, konti na lang ang titiisin ninyo, matitikman na po ninyo, di ba? Siguro lumaki lang na parang ganito yan. May bulaklak na yan. Ito nga, namumunga na din to. Pero ito, anak nito. Wala mang kwenta yan. Talagang wala po.
Ang liit ng laman na makukuha ninyo. Ayan na, ito na yung ating project. Nakatiwangwang pa rin. Pinaspray ko na yung mga damo na yan para mamatay. So, sabi ko kay Bebe, isingit natin, patambakan natin kung ano yung pinakamalaking pwedeng tambakan. Yun po yung aking reclamation to eh, di ba? <laughs> Yung reclamation natin dito. Pinakamalaking pwedeng tambakan. Kasi ini, kung ano po, ano ba tawag dito? Hindi nyo na itatanong. Lagi ko pong pinag-iisipan kung ano ang pwedeng gawin dito. Lagi ko pong pinag-iisipan. Wala na pong the best na pwedeng gawin is mapakinabangan itong pond. Pero sabi ko nga, sobrang laki. Ang laki pa eh. So, kahit hanggang dito, ma-extend natin. Much better kung hanggang dito sa may duhat na, ay ano na yan, no? Suha. Papunta doon. 'Di ba? Kaya lang, hindi ko po alam kung kaya. Kasi ayoko naman bumili ng tambak. Napakamahal, mga ka-farmer. Milyon ang pag-uusapan dyan. Isipin nyo, 1,600 ang isang maliit na mini dump truck na yon. 1,600. Gaano karami ang ilalagay mo, di ba? Sa pinakamaganda, dito tayo kukuha. Babayad tayo per hour. Magkano lang naman, 1,000 plus. At least, sa isang oras na yon, ilang mini dam na ang kaya niyang kuhanin dito at ilipat diyan. So, yun lang naman ang inaano natin para at least tipid pa rin. 'Di ba? Yun lang, kailangan po nating mapatigas yung ating ano. Tatanong ko kay Edmond kung mahihiram ko din naman uli kagaya ng dati. Kaya naman yan. Ang problema kay brother. Doon naman tayo. Brother Edmond Dantes. <laughs> Kilala niyo ba yan? Edmond Dantes. The Count of Monte Cristo. Isa sa mga favorite nating pelikula. Kompleto kaya ang tropa. Piyesta ngayon dito sa amin. Pero nagsabi na ako, guys, unahin natin ang responsibilidad natin. Maging professional tayo. Huwag nating unahin yung walwal. Walang kakaalaman. <laughs> Sali na kayong kayumito, mayumula. <laughs> I-ano mo na kaya, i-plastic mo na yon, tapos timbangin mo na pa.
Kiloin ko na, kuya.
Oo.
Kilo na agad.
Oh, di naman natin sila dadayain eh. Kaya lang, maganda nakakilo na kasi kahit iwanan mo na lang. 'Di ba? Si Kongkong na, bigyan mo ng porsyento si Kongkong. 50-50.
Kaburi na siguro ne. 50-50, Kong! Dami palang bunga, no?
Marami pang bunga ko.
Gawin mong pera. Kung mahihintay ng ano, kung mauubos to ngayon, bukas uli. May hinog pa ba?
Meron pa.
O di, gawin mong pera, sayang.
Hindi pa nasimot eh.
Oo.
Ito sa bunga na yun.
Di ba?
Ito yun.
Sayang eh. Matanda na siguro, no?
Bigyan ko pa nga sa bahay.
Matanda na.
Oo, mga 6 years na yan.
Binigyan mo sila sa kabila? Oo. Sayang ito, ha? Oo. Sayang ito, oh. Kayumito po. Si Ate Marisa, sigurado na po may benta dahil si Ate Marisa, kapatada na. Blockbuster yung kayumito ni Junjun. Please, sabi niya, ipapitas ka, bibili kami. Oh, di ba?
Kaya na niya. Ay. Kaya nang bahala, te.
Di, magkano ba? 70 ata or ano?
Hindi ko alam magkano ba sa...
Ha?
Gayahin mo na lang sa highway.
75 daw.
Oo. Basta kung magkano yung bilihan sa labas.
Hindi ko naman
Ayan na. Sayang naman kasi malalaglag lang talaga.
Eh, nag-request lang, kaya pinitas ko.
At least, di ba? Ayan. Oo. Di, tsaka sayang yun, may masisira lang eh. Eh, di ba? Sumusuko na yung mga binibigyan mo, nakakalat na lang. Ayan.
Kailangan pa naman ni Kuya Jun yan.
Oo. Papakasal na.
Punta siyang Cebu.
Punta ka na Cebu?
Hindi ba yan?
Ha?
Hindi.
Hindi pa.
<laughs> Awa, may pupuntahan ba siya? Nako. Totoo na yata ito. Ayan ha. Tinimbang ka, ngunit kulang.
Hindi ba yan?
<laughs>
Sobra yan.
Sa magkano ning kilo ngayon eh?
70.
Sabi ng Ate Marisa.
Oh, 75.
Marisa ba kuya?
Oo.
75
Oh, 75 pesos. 'Di ba? 75 lang, may matamis na kayumito ka na. Ayan. Talagang pinili ni Junjun yung ay, ito, gusto ko yung malambot na malambot na ito, yung matamis talaga, mga Kafarmer, ha.
Try kaya pa, puta yan, magisan.
Talagang malambot lahat yan. Di, ubos yan.
Daw po ta kanya dyan.
Ubos yan.
Nito.
Pag pagtapat dito, ganyan na ganyan sa pinto.
Sigaw,
Turo na.
Sobra-sobra sa isang kilo yan.
Oh.
Sarap.
Bukas uli, kung ano, makakuha ka pa uli, no? Meron pa ba?
Meron pa ba?
Oh, sayang.
Nay, masarap daw yan.
Oy.
Meron pa.
Anong kinakain mo? Katingin nga.
Pagtapat dito sa pinto, sigaw na na sigaw.
Kita na naman ang lechon.
Daanan lang, naamoy na siguro. Baboy, baboy.
Mana ka sa lolo mo talaga.
Ano yan?
Masarap.
Na. Mana ka sa lolo mo, no?
Ano yan?
Choy choy talaga ito. Oh.
Lakas kumain ngayon to. Maganda kumain.
Okay, 75 na agad to ah. <laughs> Ha? Oh, 80 na daw. Guwapo.
Sa linggo, kung may magpapareserve, pwede rin.
Oh.
Sa susunod na linggo.
Meron pa rin parating.
Meron pa ba?
Oh, yun naman pala. Oh, so mga magpapareserve po ng Kayumito, next week daw meron pa. Ito, talagang pipitasin ni John John yung malambot.
May bukbukan lata.
Kaya may din kahit pinggan na.
Yung malambot na, hinog na talaga. Ayan. Kita nyo. 'Di ba? Oh, talagang
Uy!
Dami kinopen tong kilo rin.
'di ba? Ayan.
Hmm.
'Di ba dalawang puno niyo John yung violet?
Murado ko yan. Hindi sa akin yun.
May guna lang metong kape
Ha?
Kuya mo na, karakal
na.
Ito nga po.
na.
Akala ko ba binibigay na sa yung murado?
Hindi kuya, pagka nagpitas,
Lahi po kasing kain eh. Si na pinggan.
hindi kami hati.
Yang pinggan mo nga ya, kuya.
Eh di magtitigasan lang 'yon pagka ano.
Hmm.
<laughs> Ayan talaga. Murado.
Mamaya,
Maritesan.
kukumpletahin ko.
Absent si Dexter.
Ano ba? Kaya kang bapa mo, tinakariyan.
Ito na lang si Marco, masipag. Ayan, oh, nagwawalis.
Ano nga, adjust mo ni.
Kahit singer natin yan. Masipag.
Oh, alayo man.
Laki ng net natin. Ayan, oh. Saktong-sakto pala yung net na nabili ko, Papa Yam eh.
Ayan, yan.
Ha?
Saktong-sakto yung net na nabili ko.
Sobra yun, metong kilo.
Oo.
Metong kape na ne.
Kaya nga, kaya masyadong pakasobrang
Banta mo masalilaw, pasobra mo lang.
Open, ulam, <laughs> metong kape na.
dakal.
Sobra-sobra pa po yung binibigay ni John John.
Kaya sabi ko sobra na na eh. Boy, magkano kayo nito mo, boy?
Ha.
Ay, boyte. <laughs> Boyte ano.
Sabi ni Kong Kong, marami ka palang kayo mito, papuntahin mo naman ako.
Yan.
<laughs>
Walang nga masyado.
Ay, sobra na
Siya mo na yan.
For sale na yan, men.
po kitang ulit.
<laughs> Walang kumpa-kumpare dito.
Sobra na nga.
<laughs>
Denny nong, sakto na lang rin eh.
Sobra na rin din.
Tama nga ang forecast ni Ate Marisa, 80% chance of rain Saturday.
Oh, metong kape na.
Talagang di pumapalya ang ating weather forecast ah. Napaka-presko po mga farmer. Yan lang ang ating akasya, naglalagas po ngayon. At pagpasensya nyo na sa mga susunod na linggo pag pumunta kayo dito. Hindi po ganon ka-presko kasi may tagos ang init ng ating umbrella. Ayan. <laughs> Pero ayan, paano na? Oh, tingnan nyo, may bago na. Yung isa na, una na yan. No? Papalit na po yan. So, one week time, maganda na yan. Ito, medyo mahuhuli.
Wala pang panigo, mamusto na kami.
Loo mo na yun nung tangkay na. Kabalanat niya nga be kilo ito.
May ano, may discount pag uwi mo eh. Kainin ko muna na, boy.
Titikman mo na. Ano?
Tikman ko, boy, na.
Ano?
Yung free taste.
Pre-taste, pre-taste.
Yung maliit. <laughs>
Ay, pwede.
May uod.
Salbahe ka!
<laughs>
Eh, pamanulok mo nito na ako.
Kong! Kong, ipagpatuloy mo na din eh.
Patuloy mo na, wag ka na munang...
Eh, kamandi malas!
May uod ka naman na.
<laughs> Free taste na. Uy, naman ang kayumito natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maliwanag na 800 na ito. 1,000 ito. <laughs>
Kaya pila na pong piraso?
Wala na ba?
Wala na po.
Baka alas 10 pa lang, ubos na. Bukas naman.
<laughs> Ay, malambot siya yung sobra.
<laughs>
Ano ba? Tayo mo
Ba't ang cute-cute mo? Ang sarap-sarap mong bata ka. Ang sarap-sarap mo talaga. Na? Ang sarap-sarap mo eh. Marami na pong ano yan, kompleto ng ngipin halos eh. Kaya matibay na talaga yan. Oh. <laughs> Eh? <laughs> Siksik tong batang ito. Mabigat po, mabigat. Ah. Sarap? Ah, sarap. Paano yung masarap? Shout out mo si Ate Maria Dayaw. Ayan. Favorite nila si Nene. <laughs> Tsaka si Auntie Flower.
Pasabi mo na lang, flower.
Paano masasabi niyo? Ano yung, paano sabihin mo nga yung flower?
Flower. May say flower. Flower. Saan yung flower ni Mama?
Baka naan dito. Yung takip ko sa barako nawawala. Ay, wala din din. Nasira kasi yung tali. Eh, sabi ko ayusin ko. Wala na kahapon. Ayan. Ito natin tong lilinis nila. Okay na. Ayan. Tapos, pakita lang natin. Meron na po tayong eto. Ayan. Oh. Para naman, sabi ko kay Bebe, maggawa na tayo ng ganito. Lagi po nakakalimutan nilang magbigay. So, ang ginawa namin, ayan na. Para at least, matikman nila, kukuha sila. Ang kinaganda pa nito, pwede mong habaan, pwede mong iklian. Oh. Diba? So, ayan. Chili garlic crab. Bakit may electric fan na? Wala pa naman tao.
150 na dua ten.
Tapos, itong ating freezer, yan, ipapakiusap ko na ibababa namin. Papa-boom truck na lang uli natin. Bababa natin sa baba. Ngayon, ang kusina mukhang dito na. Sabi ko kay Junjun, ano kaya ang pwedeng gawin na planuhin natin ng maigi pag ginawa ito? Kasi dito, gusto ko yung kwadrado. Ito, sinasabi ko na naman yung mga plano ko. <laughs> Ito yung 1/4. Itong kwadradong ito. Ito dito. Itong corner na to. Grill station to. Dito ko po iihawin yung mga additional menu natin soon, di ba? So, maganda yung pinagpaplanuhan ng maigi. Huwag tayo padalos-dalos. So, ayun, dito tayo mag-iihaw. And then, semi-open. May pintuan dito. Papasok. Yung kitchen, lalaki. Mas maluwag na. Ngayon, ipapasarado ko na po. Gusto ko sarado na para at least, eh, di ba, hindi na safe na. Oo, ayun po yung ating plano. Yung doon naman, kagaya na sabi ko kanina, gusto ko po pinakamalawak na kayang abutin na hindi na po bibili ng tambak. <laughs> Parang medyo challenging sa magtatambak. Kaya ni Edmond yan. Si Brother Edmond, mukhang eksperyensyado na naman na sila. Mas maano na po sila, eksperyensyado na. So ang ano lang natin is may prepare ng maigi yung lupa. Tingnan natin kung hanggang saan po yung kaya natin kuhanin na mai tambak dito para naman na ano, okay ba? So medyo tinitingnan ko, medyo mahihirapan dahil di ba sabihin mo ng 1 meter, 1 meter deep yung makuha. 'Di ba? So 1 meter idadagdag dito sa papatong mo, 1 meter mawawala doon. Same space, medyo mahihirapan po ata. Pero tingnan natin kung hanggang saan yung kaya. Tapos ang plano kong ipagawa, mas malaki dito ng kaunti pa. Medyo mahirap iraos pero bakal na rin po ang ipapagawa natin. Tapos may kwarto na pagawa natin na alam niyo na, si Bebe na mag-iisip, something old, something new combination daw.
Siyempre papagawa din ng another CR na naman po doon. So mas maganda na may CR na din. Para mas ano. So ayun po yung mga susunod na project. Baka hindi ko alam kung aabutin pa ng next year. Marso na pala. 3 buwan na yung <laughs> nakakalipas. Wala pa rin nangyayari. So tingnan na lang natin mga ka-farmer. Ayan. Basta at least may plano tayo, may direksyon na pinupuntahan. Mabagal man, eh at least, 'di ba? Nakakaraos. Kung lumakas-lakas lang itong ating lechon, eh malaking bagay po 'yan. Puro coke na yung puro coke na ba ngayon ang nilalagay niyo? Oh, mas nagamay niyo na ata yung coke ah. Basta tansyahan lang, alamin niyo na yung ano, yung kalahati na lang ba ang ilalagay niyo? Bo, ilan ba ilalagay niyo yung coke?
Ang kuya kalahati, pagkatapos lalagyan namin.
Tantyahin, tandaan ninyo. Kasi kung kagaya niya, no, medyo brown pa, bawasan niyo pa ng konti. Para medyo light. Pero okay na ata yun, ano, maganda na eh. Maganda na yung pagkapula niya. Ay, shout out pala tayo. Teka lang, ipinapahabol pong ano. Ayan, congratulations sa Golden State. Nasa number 6 na sila. Sana magtuloy-tuloy mga farmer. At makapasok sila sa playoffs, ano, hindi na mag play-in na tinatawag. Mahirap kasi pag play-in baka machamban eh. Engelbert. Andyan yan sa Engelbert mga farmer yan. Oh. Ayun. Ayun, shout out daw po kay Amalia Dizon, Dennis Dizon, Paula Jane Dizon, Simbulan, at me, Jenny, ano to, Jase Pangan. Ayun, marami pong salamat sa suporta po ninyo. Ayun, shout out po kay Auntie Amalia <laughs> from San Leandro, California. Yun. Thank you, thank you po sa inyo sa suporta. Sana magkita-kita po tayo dito. At alam niyo naman, sinisikap po namin na mapaayos pa. Para naman mga kung magse-celebrate po kayo ng birthday o simple location lang na ano, masama po kami sa listahan, diba? So, ayun lang. Sana po ay Maganda pa. Sabi ko nga, hindi lang naman po ito para sa amin mag-asawa, sa aming pamilya. Para din naman po ito sa mga, alam niyo na, yung mga pamilya po din ng ating mga ano, mga boys. Kaya lang ako naman ay nakikiusap sa kanila na priority natin yung trabaho, yung dedikasyon ba na, 'di ba, magtulungan tayo, hindi yung may pera pa ako, saka na ako papasok. Eh, pagka ganun, sabi ko, ayoko ng ganun. <laughs> Kasi kailangan natin yung ano, 'di ba? Yung responsibility, napaka-importante. So, ayun po, hanggang dito na lang. Tuloy po natin ang vlog mamaya at tingnan natin kung may pupunta ba. Ayan, si Ate Marisa, may mga naka-reserve naman na po na ano. So, tama ang hula. Galing ah. May blessing tayo. Medyo maulan. Shear line po ito, mga farmer. Ito po ay shear line. Dahil may huling hagupit pa yung amihan, sabi sa balita. Kaya, pero mabilis lang daw pong mawawala. Ngayong weekend lang and then after a few days, boom, wala na. At tag-init na. Yun po yung ating, ano, yun po yung forecast nila. Huling hirit na to ng amihan. Pero hindi na po gaanong malamig eh. Kanina namalengke ako ng maaga pero hindi ko naramdam yung init. Ah, lamig. Oh. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.